Sa number seven, Negros Power ang nakahanda na para magserbisyo sa mga konsumidor. Sa tion nga matagaan na sang go signal nga maka-operate, ready na sila. May report si Romeo Subaldo.
Diri sa may second floor sa Robinson sa East sa Bacolod, ang sadtuanay hardware kag appliance store ang karon gin-convert na bilang Business Operation Center kag Customer Care Center sang Negros Power. Suno sa presidente kag Chief Executive Officer sang Negros Power nga si Ruel Castro, matapos maaprubahan ang ilang prangkisa sa Kongreso kag Senado, iga-transmit ini sa Malacañang kag magahulat na lang sila nga pirmahan ini sang presidente. Pagkatapos ini, maka-operate na sila.
Uh, natapos na tayo sa Congress, no? Natapos na tayo sa Senate, and as far as I know, uh, the bill is now being prepared for transmittal to Malacañang, no? So probably it's just a matter of, uh, of days. Uh, hopefully, hindi i-veto ng presidente, no? Uh, of course, there's still the chance, no? But uh, well, we hope hindi, we pray that it won't happen, no? Na kung the least that that could happen is uh, that it lapse into law.
Ang Customer Care Center may thirteen ka mga counters, may cashier, customer welfare desk kag application. May fifty nga seating capacity para sa mga konsumidor nga magatransaksyon diri. May monitor para sa queuing system.
C R, and we have our uh, little nook wherein uh, customers can have their coffee and a little bread.
Free coffee.
Yes, free coffee, overflowing coffee. Tayo.
Ang Business Operation Center naman amo ang working place sang mga empleyado. Wala sang mga division. May para sa customer service, may para sa technical nga mga employees kag para sa admin. Diri man makita ang control center kag opisina sang presidente.
This is our temporary control center. Diri makita nyo di ang tanan nga mga uh, helpline. Diri, diri sila matawag sa ato, no? So once we receive it, once we receive your concern, you will be given a ticket number and you will follow up the ticket number once nga ang imo nga concern wala pa ma-address.
Sa pagsugod sa Negros Power, may three hundred sixty sila ka mga empleyado nga organic. May kapin sa five hundred tubtob seven hundred ka mga third-party employees. Masobra naman sa two hundred ang nag-apply gikan sa Ceneco, kag kalabanan sa ila ang gin-hire man sa Negros Power suno sa kay Castro. Magapabilin sa gihapon ang building sang Ceneco, pero ang tanan nga mga transaksyon halin sa pagbayad sang bills pati na sa pagbaton sang reklamo sa mga konsumidor diri na sa bag-o nga building. Temporaryo lang ini nga location samtang wala pa mahuman ang building nga sayluan nila sa may Lacson Street sa The Row.
Uh, so this one is just temporary until we'll be able to transfer so, sa The Row.
Uh, we will be renting that uh, at least for the next five years, and that's going to be our office.
Where's that, sir?
The Row, uh, that's along Lacson, sa may Citadines. Yeah. Uh, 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 uh.
May diorama man sa guwa sang opisina para mapaintindi sa mga konsumidor ang sistema sang power distribution. August one, ang ginalantaw nila nga mangin fully operational na ang ini nga opisina, pero kung kinahanglan nga mag-operate sa mas temprano, nakahanda na sila.